I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Na nga lang guys, nalaman nga natin na hindi nga lang sila Joshua Garcia at si Papa P ang bigating makakasama ng ating Belle Mariano sa movie nito. Dahil meron pa ngang darating na dalawang aktor at actress na talagang meron nga raw big comeback dito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil alam naman natin na ito ang ating couple ngayon ay hindi nga magkasama sa isang projects at may mga solo ganaps nga sila. Pero ayon nga guys dito, pag-aalaga ng management kay Belle, haha, bare minimum kamo palagi yung treatment sa kanya. While yung kay Donny, always high standard yung binibigay nila. Mas deserve ni Belle mabigyan ng projects kasi mas talented compare sa ka-love team niya. Hashtag DonBelle, na kung saan ay talagang ikinumpara nga rito itong ating couple sa isa't isa. Pero kahit ganito nga guys, ay talagang alam naman natin na todo suporta pa rin ito ang ating couple na sila Donny at Belle sa isa't isa. Dahil low-key nga lang sila pero proud sa isa't isa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.